Manghuhuli si kuya, huli ni kuya yung ano, yung manok. Bibilhin ko kasi dito yung manok na native. Ayan siya mga kaobra, oh. Kumuha siya ng panghuli, hindi siya mahuli-huli. Maano kasi mailap. Ayun na. Doon na sa taas. Ayun, hahanapin niya pumunta doon sa taas eh. Hindi mahuli-huli yung manok na ito. Maganda sa ito mga ano ba, native na manok. Ayun na, ayun na. Ayun, doon sa kabila lumabas. Ayun sa kuya oh. Ayun na. Ayan. Tumakbo na. <laughs> Paano kaya ito namin mahuli? Ayun. Hindi talaga ito mahuli. Paano kaya ito mahuli? Ayun, papunta na doon si kuya sa baba. Ayun, susundan ko nga. Ayan. Ayan, ayan na mga kaobra. Mahuli na ito namin sana yung isa. Kahit isa lang naman sana. Yun na po, umuwi na sa kanila yung mga ano, mga alaga niya. Ayun, maglalagay si kuya ganito para pag naghuli ng ano, pag naghuli ng manok, maglalagay siya ng pangsilo. Ayun no, yung linalagay niya. Kaya lang hindi na nagpapahuli manok kasi mailap. Natatakot siguro sa akin. Yun na linalagay ni kuya yung ano, panghuli niya ng, ayun na. Tapos lalagyan niya ng patuka. Ayun, pag ganyan-ganyan lang parang ayaw na ata lumapit. Hindi ata ito mahuli mga kaobra. Ayan o, ayaw lumapit. Okay. Hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat at ingat kayo dyan palagi. Bye-bye. Thank you.